Walang halaga ang pera at tagumpay sa oras ng pagkamatay. Ito ang natutunan ni Sandy sa kabilang buhay. Pakinggan ang kanyang storya. Ako si Sandy, ipinanganak at lumaki sa India. Hindu conservatives ang parents ko. Pinalaki ako sa relihiyong Hinduism. Kilala at respetadong Hindu priest ang aking ama. At conservative Hindu naman ang aking ina. Hindi ako naging Hindu priest dahil mas pinili kong magtrabaho bilang technical engineer. Nag-training ako sa Germany bago maging immigrant sa Canada, na-assign sa Brazil, bumalik sa Canada, bago malipat sa US. Ngayon ay nakatira ako sa Cleveland, Ohio. Marami akong narating na bansa. Mataas ang aking posisyon at responsibilidad at maraming beses na rin akong na-promote sa trabaho. Mabait sa akin ang Diyos pero sa panahon na yon nung nasa ospital ako, napag-isip-isip ko na walang saysay ang aking posisyon at perang naipon dito sa lupa para pahabain ang aking buhay. Nagsimula ang aking storya isang gabi na magkaroon ako ng matinding pananakit ng dibdib. Dinala ako sa intensive care unit sa pag-aakala ng mga doktor na inaatake ako sa puso. Pero hindi pala atake sa puso yung nangyayari sa akin. Pumutok pala yung ilang bato ko sa apdo na nakaapekto sa pankreya ko. Nagkaroon ako ng matinding pagdurugo sa pankreya. At sa madaling salita, binalaan ako ng mga doktor na wala silang magagawa para sa akin. Walang anumang operasyon o proseso na maaaring makatulong sa akin. Sinabi na lang nila na magdasal na lang ako para bumaba yung heart rate ko na nasa 200 beats per minute noon. Lumala ang kalagayan ko habang nasa ospital. Nasa tabi ko lagi ang asawa ko noon. Bumisita din ang anak ko na kasama ang kanyang asawa at apo kong babae. Nagpaalam na ako sa kanila dahil alam kong malapit na ang oras ng aking kamatayan hanggang sa mawalan ako ng malay. Agad-agad akong nawalan ng pakiramdam. Hindi ko makita ang aking asawa at pamilya. Wala na akong masabi sa kanila, hindi ko na sila makausap. Tanging ang pandinig ko na lang ang natira. Masasabi ko na sa ating pagkamatay, pandinig ang huling mawawala sa atin. Sa oras na iyon, narinig ko ang maraming hakbang papunta sa kwarto ko. Narinig ko din na tumatawag ang isa sa mga nurse sa intercom ng "Code Blue! Code Blue!" Hindi ko noon alam kung ano ibig sabihin ng Code Blue. Dumating ang marami pang hakbang sa kwarto at itinaboy nila ang aking pamilya. Sa aking pagkakadinig, alam kong nire-revive nila ang aking katawan. Pero wala silang nagawa. Narinig ko na sinasabi ng isang doktor, mabilis na siyang nawawala, hindi na siya nagre-respond.
Wala na, patay na siya. Yan ang huli kong narinig sa lupa. Namatay ako sa ospital sa oras na iyon. Nawala ako sa aking katawan ng 3 araw at gabi. Wala akong matandaan kung ano nangyari sa akin sa lupa matapos ang 3 araw na ito. At pagbalik ko, ikinuwento na lang ulit sa akin ng mga doktor ang mga nangyari. Induced coma daw ang ginawa nila sa akin at nilagyan ako ng life support. Kailangan nilang operahan ang aking baga na napuno ng dugo. May mga pagkakamali silang nagawa sa ospital na naging dahilan ng pagkadamay ng aking baga. Nang mapuno ng dugo ang aking baga, hindi na ako nakahinga na naging dahilan ng aking pagkamatay. Kaya nagdesisyon sila na lagyan ako ng ventilator nang hindi na nila ako ma-revive. Pero malinaw na malinaw sa akin ang naranasan ko sa labas ng aking katawan. Akala ko noon kapag namatay tayo, yun na yun, tapos na ang lahat. Pero isang bagong uri ng buhay ang naghihintay sa atin matapos nating mamatay. Mabilis kong napansin na ang kamatayan ng aking katawan ay hindi ko katapusan. Buhay pa din ako. Katawang lupa ko lang ang nawala, pero lahat ng kayang gawin ng katawan kong lupa ay kaya ko pa din gawin. Nakakapag-isip pa din ako, may kakayahan pa din akong magsuri. Kaya naman napag-isip-isip ko na hindi nga katapusan ng kamatayan ng katawang lupa, may bagong buhay sa kabilang buhay. Sa oras na iyon ng aking pag-iisip, may nakita akong isang maliwanag na ilaw sa aking harapan. Isang napakaliwanag na ilaw. At papalapit ito ng papalapit sa akin. Alam ko na ang liwanag na ito ay ang pinakamataas na otoridad. Walang sino man ang dapat pang magsabi sa akin na kailangan ko itong sundin. Basta alam ko lang na dapat ko siyang sundin. At nang lumapit ng liwanag na to sa katawan ko, nakita ko yung bangkay ko sa kama ng ospital. Kinuha ako ng liwanag. At binura ng liwanag na ito ang lahat ng nasa paligid ko. Dinala niya ako sa isang lugar. Alam ko na kahit saan man ito ako dalhin, ito ay para sa aking ikabubuti. Sa pag-alis ko sa katawang lupa upang maging isa sa banal na liwanag, napaibig ako nito dahil alam ko na ang intensyon niya ay protektahan ako sa anumang kapinsalaan o kamalian. Sabay kaming naglakbay sa mahabang lagusan. Nang tumigil ang liwanag, napatigil din ako.
Nang tumingin ako sa harapan, nakita ko na ito rin ang ilaw na nagliliwanag sa ibabaw ng isang napakagandang lugar. Nakita ko ang lahat. Mas maliwanag kaysa normal kong paningin. Pero doon, walang hangganan ang ating paningin. Nakikita ko ang lahat mula umpisa hanggang dulo. At kung ano ang nangyayari sa kabilang lugar. Pero pwede akong mag-zoom in. Gaya ba nung sa camera? Isang bagay na hindi natin kayang gawin dito sa lupa. Mula dito ay nakita ko ang pagkadami-daming mansyon. Lahat ito ay napapaligiran ng matataas na bakuran. Binilang ko kung ilan yung pintuan. At napag-alaman ko na may 12 pintuan ito. Walang kahit isang pintuan ang bukas para sa akin. Desperado ako makapasok dito, pero hindi ko magawa. Nakita ko ang napakaraming anghel at ang misyon nila ay protektahan ang lugar na ito. Napag-isip-isip ko na ang lugar na ito ay kaharian ng Diyos sa langit. Pero hindi ito bukas para sa akin. Isang bagay na ikinalungkot ko. Nakatayo ako sa isang malaking plataporma. Meron itong higit kumulang na 1,000 paa sa kahabaan. Nasa kaliwang gilid ako ng platapormang ito at napag-isip-isip ko na nasa napakataas kong lugar. Pero bakit wala tong rehas na hawakan? Paano kung mahulog ako? Saan ako mapupunta? Kaya tumingin ako pababa sa kaliwa. Nalula ako sa kalaliman at nakita kong ang bagsak nito ay sa isang piitan. Isang napakadilim na piitan. Isang kumukulong apoy sa impyerno. Ito ang aking babagsakan. Doon ang bagsak ko kung malalaglag ako at bigla akong nalungkot. Isang matinding kalungkutan ang naramdaman ko noon dahil desperado akong makapasok sa langit. Pero sarado ito para sa akin at isa lang ang pwede kong puntahan. Iyon ay ang tumalon ako sa kalaliman ng impyerno na kung saan wala akong pag-asang makaahon. At iyon na ang aking katapusan. Nandun ako, nakatayo. Hindi ako makahakbang papunta sa pintuan. Hindi rin ako makabalik sa aking pinanggalingan. Dahil sa paniniwala ko, kapag iniwan natin ang mundo, wala tayong tiket para bumalik pang muli. Isang posibilidad lang ang natitira sa akin at iyon ay ang tumalon sa impyerno. Lungkot na lungkot ako. Ninais ko na sana ay may iba akong alternatibo.
Tumingin ako sa gitna ng plataporma at sa gitna nito ay may isang napakalaking trono. Sa pakiwari ko ay may nakaupo sa tronong to. At sa aking pagtingala, nagulat ako nang makita ko ang ating Panginoong Hesukristo. Sa una ay hindi ko inakala na ito na nga siya. Pero alam kong siya ang pinakamakapangyarihan sa lahat. Hindi na kailangan pang ipakilala siya sa akin. Alam ko na siya ang pinakamakapangyarihan sa lahat. Alam ko na siya ang Panginoon ng kahit anuman at ng lahat. Tumingin ako sa kanyang mukha, pero hindi ko na ulit ito magawa dahil sa kahihiyan at pagkakasala. Napakarami kong nagawang kasalanan. At lahat ng ito, lahat ng kasalanan ko, ay muling bumalik sa aking paningin. Dahil dito, hindi ko na kinaya pang tumingin muli sa kanya. Tumingin ako sa mga paa niya habang nagmamakaawa na patawarin niya ako. Sinabi ko ng paulit-ulit, "Panginoon, patawarin mo ko. Napakarami kong nagawang kasalanan, maawa po kayo sa akin." Nanginginig ako habang nagmamakaawa sa kanya. Alam kong iyon ang aking huling araw dahil wala akong ibang pagpipilian kundi ang tumalon sa umaapoy na impyerno. Alam kong sa isang sandali ay kamatayan na naghihintay sa akin. Kaya naman, paulit-ulit ang paghingi ko ng tawad. At nagsalita ang Panginoon. Meron siyang malalim at makapangyarihang boses. Pero naramdaman ko din sa boses niya na may pagmamahal at habag sa aking kaluluwa. Iniisip ko noon ang kasamaang kalalagyan ko. Pero nung kausapin niya ako, napansin ko na naiintindihan ko siya sa lahat ng salitang alam ko sa mundo. Sa pagsagot ko, alam na niya sasabihin ko bago ko pa lang ito sabihin. Nang magsalita ang Panginoon, sinabi niya, "Anong ginagawa mo dito?" Kumibot ako ng balikat para sabihin hindi ko alam. Sabi niya, "Ibabalik kita muli sa lupa. Pero sa pagbalik mo sa lupa, gusto kong mahalin mo ang iyong pamilya at ang iyong mga anak." Nang kausapin ako ng Panginoon, wala akong lakas ng loob sa una dahil sa sobrang takot ng dapat kong kalagyan. Pero nung marinig ko yung boses niya, nang may paglalambing, pakikiramay at pagkahabag, nawala yung takot ko.
Habang nakatingin ako sa mga paa ng Panginoon, sa kanyang kaliwa ay may nakita akong isang makitid na pintuan. At iyon lang ang gate na nakabukas. Lahat ng pintuan ay sarado maliban sa makitid na gate na ito. Mula sa makitid na pintuang ito ay maaari kong makita ang lahat sa kaharian ng Diyos. Pero hinding-hindi ko kakayaning pasukin ito. Higanteng nagpakita sa akin ng Panginoon. Dito sa mundo, nasa 5 talampakan at 6 na pulgada lang ang taas ko. Nasa harap ko ang malahiganteng laki ng Panginoon. Naisin ko mang tumakbo at pumunta sa makitid na gate na yon, hindi ko rin magagawa. Makakapasok lamang ako sa makitid na gate na iyon kung pahihintulutan ako ng Panginoon. Kung hindi, imposibleng mangyari to. Kinausap ako ng Panginoon para sabihin sa akin na ibabalik niya ako sa lupa. Sa isip ko, kung ibabalik rin naman niya ako doon sa kahit anong sandali, mas mabubuti siguro na tanungin ko siya. Sabi ko, Panginoon, pakiusap po. Pagbalik ko sa lupa, sabihin mo po sa akin kung saang simbahan ako dapat magsimba, saang templo, moske, sinagoga o anumang lugar na gusto niyong sambahan at salihan ko. Hindi sumagot ang Panginoon. Hindi ako tumigil sa pagsusumamo. Panginoon, pakiusap po. Sabihin mo ang simbahang dapat kong salihan dahil alam ko na kapag bumalik ako sa lupa, magkakasala na naman ako sa iyo. Pero sa susunod na makita kita, gusto kong makapasok sa makitid na gate sa gilid mo. Sa wakas, matapos ang paulit-ulit kong pagsusumamo, sumagot ang Panginoon. Nagtatanong ako kung anong simbahan, templo, moske, sinagoga ang dapat kong puntahan at salihan, pero sinabi niya na hindi ang mga iyon ang mahalaga sa kanya. Nabigla ako sa pag-aakala ko ay kailangan mong maging isang relihiyosong tao para makarating sa kaharian ng Diyos. Sabi niya, ang gusto kong makita ay iyong taus-puso, totoo at tapat na relasyon sa akin. Hindi ko naiintindihan ang mga sinasabi niya noon. Sabi ko, Panginoon, simpleng tao lang ako. Pagbalik ko sa lupa, babalik na naman ako sa mga dati kong gawain sa araw-araw. At babalik na naman ako sa makamundong buhay ko. Makikisuyo po ako na sabihin sa akin ang mga dapat kong gawin at bigyan niyo po ako ng gabay na dapat kong sundin. Pagsusumamo kong muli sa kanya. Binigyan niya ako ng isang direktiba at 5 kautusan. Ang direktiba ay yung sinabi niya na mahalin mo ang iyong pamilya at mahalin mo ang iyong mga anak. At ang unang kautosang ibinigay niya sa akin ay ang sabihin ng katotohanan, sabi niya.
Bumalik ka at sabihin ang katotohanan. May mga taong mangungutya sa iyo kapag narinig nila ang katotohanan, pero huwag kang mawalan ng pag-asa. Lakasan mo ang iyong loob at sabihin lagi ang katotohanan. Dalawang bagay ang ibig sabihin sa akin ito. Ang pagsasabi ng tapat o ang hindi pagsisinungaling, at ang pangalawa ay ang pagsasabi ng katotohanan tungkol sa nangyari sa akin. Pareho ko itong dapat sundin pero ang alam kong mas tinutukoy niya ay ang sabihin ko ang tungkol sa pagkikita at pag-uusap namin, na siya ang makitid na daan patungo sa kaharian ng langit. Ang pangalawa, sabi niya, mula sa araw na ito, huwag ka nang magkakasala. Isipin mo na ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Para sa akin, hindi ko kakayanin ang hindi magkasala pero ang nasa puso kong tinutukoy niya ay ang hindi pamumuhay sa kasalanan, ang pagsisisi at paghingi sa kanya ng kapatawaran, at ang paglakad ng totoo sa kanyang daan. Pangatlo, sabi niya, isuko mo ang sarili mo ng buong buo sa akin. Hayaan mong ako ang maging tsuper ng buhay mo. Ang pang-apat ay ang lumakad kang katabi ko. Hindi ko ito naintindihan dahil iba ang pinagmulan kong relihiyon pero sa pagkakaintindi ko ngayon, ang ibig sabihin nito ay lumakad sa anumang daang tatahakin niya. Kung pupunta siya sa harap, dun din ako dahil kung babalik akong mag-isa o pupunta sa gilid nang hindi ko siya susundan, ibig sabihin ay hindi ako lumalakad ng kasama siya. At ang panglimang utos niya sa akin ay ito, maging mapagbigay ka sa mahihirap. Buksan mo ang iyong puso, kailangan nila ang tulong mo. Kadalasan ang iniisip natin ay ang pinansyal na tulong. Hindi laging ito ang ibig sabihin ng mahihirap. Ang bawat tao ay may-aring may kahirapan sa pisikal na aspeto, sa mental, sa edukasyon. Sa ngayon, ang madalas na nakikita ko, kahit yung mga taong nagsisimba ay may kahirapan sa kanilang espiritualidad. Wala silang relasyon kay Jesus gaya ng hinahanap niya. Iyan ang mga mensaheng ibinigay sa akin ni Jesus. Hindi ko alam kung gaano kami katagal nag-usap, pero ang alam ko, matagal kaming nag-usap. Sabi niya sa akin na magsulat ako ng 2 libro. Sabi ko, Panginoon, wala naman akong naisulat na libro sa buong buhay ko. Pero susundin ko yung utos mo. Bigyan mo po ako ng lakas ng loob para gawin ito at para magawa ko yung mga ipinagagawa niyo.
Panginoon, kailan mo po gustong isulat ko yung libro? Sabi niya, sa pagbalik mo, unahin mo yung isang libro. Maghintay ka ng 1 o 2 taon para sa susunod na libro. Huwag kang mag-alala, kasama mo ko. Gagabayan kita. Sa oras na iyon, hindi na ako nakaramdam ng takot sa kanya. Para sa akin, siya ay mabait at mapagmahal. Parang isang tunay na kaibigan na may totoong pagmamalasakit para sa bawat isa sa atin. Marami kaming napag-usapan ng Panginoon tungkol sa personal kong buhay, pero hindi ko na nais pang ibahagi yon. Matapos ang aming pag-uusap, sabi niya, ibabalik na kita ngayon sa lupa. Bumalik ka at tapusin ang itinakda kong misyon para sa iyo. Sa tamang oras, magkikita ulit tayo. Pinasalamatan ko ang Panginoon sa kanyang awa at pagmamahal sa akin. Pagkatapos noon ay namalayan ko na lang na ibinukas ko ang aking mga mata at sa pagmulat nito ay nakita ko ang isang mapagmahal at mistulang ina at mapagkalingang nurse. Sino kaya ang nurse na to? Hindi ko alam. Siya kaya yung inutusan ng Diyos para ibalik ang kaluluwa ko sa aking katawan dito sa lupa? Mananatili itong misteryo sa akin habang buhay. At dyan po nagtatapos ang tunay na karanasan ni Sandy nang siya ay mamatay at sumakabilang buhay. Para po sa kaalaman ng lahat, ang Hinduism po ay maraming sinasambang Diyos-Diyosan. Kung magsasaliksik kayo sa internet, may iba't ibang bilang kayong makikita na mula 33 hanggang 333 million gods na sinasamba ng Hindu. Naalala ko minsan na isinama ko ng kaklase ko na anak ng isang Indian diplomat sa kanilang apartment sa Paris. Sabi niya, tara ipakikita ko sa iyo yung altar namin pero huwag kang maingay. Dinala niya ako sa harap ng altar. May mga nakita ako dong mga rebulto. Sa natatandaan ko, nandun si Shiva, ang Diyos nila na may 6 na baraso at kamay, at yung Diyos nila na may katawang tao at elepanteng ulo na ang tawag nila ay Ganesha. Sa isip-isip ko, ito yung sinasamba nilang Diyos? Mga kapatid, yung mga estatwa nila talaga namang nakakakilabot tingnan. May mga ahas at may mga mukhang demonyo. Ilang tao kaya sa mundo ang dapat dumaan sa makipot na pintuan? Sa India pa lang, may mahigit na 1 bilyong kaluluwa na. Paano pa kaya yung ibang hindi si Jesus ang kinikilalang Diyos? Bago po tayo magtapos sa unang storya at pangalawang episode na ito, nais kong basahin sa inyo ang salita ng Diyos na may kinalaman sa patotoo ni Sandy.
Ayon po sa Matthew 7:13, babasahin ko po sa Tagalog, "Kayo'y magsipasok sa makipot na pintuan, sapagkat maluwag ang pintuan at malapad ang daan patungo sa kapahamakan, at marami ang dooy nagsisipasok." At ang John 10:19 na nagsasabi na, "Ako ang pintuan, ang sino mang pumasok sa pamamagitan ko'y maliligtas. Papasok siya at lalabas at makakatagpo ng pastulan." Sana'y nagustuhan niyo ang episode natin ngayong linggo. Huwag po natin kalimutan na i-share ang podcast na ito sa lahat, lalong-lalo na sa mga nagdadalamhati dahil binawian ng mahal sa buhay, sa mga kakilala niyong curious tungkol sa kababalaghan, sa mga kakilala niyong nasa New Age practices upang balaan, at sa mga kakilala niyong wala pang relasyon kay Jesus. Kung kayo po ay may karanasan tungkol sa kabilang buhay o kasaysayan ng kababalaghan na nagmumula kay Kristo, gaya ng pagpapagaling ng inyong sakit o pagpapatalsik ng demonyo, maging ang pagbibigay niya sa inyo ng pagbabagong buhay, maaari niyo po itong ipadala sa Facebook page ng Preciousoul o ipadala sa contact form ng precioussoul.com. Precioussoul.com po with a single S. Malugod ko pong isasalaysay ang inyong storya dito po sa ating podcast kung ito po ay inyong nanaisin. Sa susunod na episode po, mapapakinggan niyo ang totoong karanasan ni Alan na dating high-ranking New Age leader. Nagsimula siya sa New Age sa edad na 13, nagtraining siya sa ilalim ng isang Hindu guru, at napasama siya sa inner circle na kasamang nagpapatupad ng New World Order. Sa pagitan nito ay may nangyari sa buhay ni Alan na nagdulot sa kanya upang talikuran ng New Age. Nagpakita sa kanya ang Panginoong Hesus at binigyan siya ng isang bagong misyon sa buhay. Abangan po natin kung paano nagpakilala kay Alan ang ating Panginoong Hesus sa susunod na episode ng Sa Kabilang Buhay at Kababalaghan. Ako po ang inyong host, si Jamie Remorto, na nagpapaalam sa inyong lahat. At sa pangalan po ni Jesus, naway tumanim po sa puso at isip niyo ang mensahe ng podcast na ito dahil hindi natin hawak ang ating buhay. Kapag binawi po ito, siguraduhin po natin na ang pinili natin na makasama ay ang ating Panginoong Hesus. Hanggang sa susunod na linggo, Shalom!